Sa buhay, minsan ang pinakamalalaking tagumpay ay nagsisimula sa malalaking pagsubok. At sa kasaysayan ng Chicago Bulls, may isang insidente na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Isang hindi pagkakaintindihan na nag-ugat sa kagustuhang iangat ang isa't isa, na kalaunan ay nagpatibay sa samahan at nagbigay daan sa isa sa pinakamahalagang championship moments sa N B A history. Ngayon, balikan natin ang araw na sinuntok ni Michael Jordan ang teammate niyang si Steve Kerr at kung paano ang isang away sa loob ng practice court ay naging turning point ng Bulls dynasty. Noong nineteen ninety-five, bumalik si Michael Jordan sa N B A matapos ang kanyang unang retirement. Galing siya sa maiksing karera sa paglalaro ng baseball. Ngunit sa kanyang pagbabalik ay tila naninibago pa dahil sa matagal na pagkawala. Kaya't natalo sila laban sa batang Orlando Magic ni na Shaquille O'Neal at Penny Hardaway. At alam ni Jordan na wala siya sa tamang kondisyon dahil binago nito ang kanyang katawan para maging akma sa paglalaro ng baseball. Alam niya rin na hindi pa handa ang kanyang team na muling makabalik sa tuktok ng tagumpay. Para kay M J, walang ibang option kundi manalo. At para manalo, kailangan niyang ihatid ang buong koponan sa pinakamataas na antas ng kompetisyon. Sa training camp bago ang nineteen ninety-five ninety-six season, mas naging mabangis at dikdikan ang practice ng Bulls. Dito na nagsimula ang lahat. Sa isang scrimmage ay nakatapat ni Jordan si Steve Kerr. Siya nga ang coach ng Warriors Dynasty. Pero bago yan, kilala na si Kerr bilang isang maliit pero fearless na shooting guard. Hindi superstar si Kerr, ngunit isa siyang matalinong player at napaka-deadly na shooter. Alam niyang hindi siya kasing tangkad o kasing athletic ng iba, kaya ang puhunan niya ay tapang at disiplina. Sa scrimmage, may isang possession na tinawagan ng foul si Jordan dahil sa sobra nitong pagiging pisikal. Pero dahil dito, uminit ang ulo ni Mike at nagpakawala ng mga maanghang na salita. Pero hindi naman umatras si Steve Kerr at gumanti rin ng trash talking na lalong nagpainit ng sitwasyon. Sa sumunod na sequence ay mas hinigpitan ni Kerr ang depensa kay M J. Tinulak naman ito ni Jordan pero hindi umatras si Kerr. Bumawi siya ng tulak sa mismong dibdib ni Jordan. At dito na, sumiklab ang tensyon. Biglang sinuntok ni Michael si Steve sa mukha na gumulat sa buong team. Galit na galit naman si Coach Phil Jackson na agad pinatigil ang practice at pinaalis na si Jordan. Hindi makapaniwala ang lahat sa pangyayari. Dahil ang pinakadominanteng manlalaro ng liga ay sinuntok ang pinakamaliit na kasapi ng koponan.
Hauls off and hits me in the chest. And I just haul off and hit him right in the fucking eye.
And Phil just throws me out of practice.
Pero sa halip ipagmalaki ang pangyayari ay nakaramdam si M J ng habag sa kanyang kalooban. Napag-isip-isip niya na siya ang leader na dapat promotekta sa kanyang teammate, kaya nanliit siya sa kanyang sarili dahil sa nangyari.
In the shower, and I'm saying, look, I just beat up the littlest guy on the fucking court. And I felt about this small.
Kinabukasan ay tinawagan ni Jordan si Kerr para personal na humingi ng tawad, isang hakbang na nagpapakita ng pagpapakumbaba at nagsilbing simula ng pagbabago sa kanilang relasyon. Para naman kay Steve Kerr ay napakahalaga ng moment na ito dahil hindi siya umatras sa hamon. Kahit pa ang kaharap niya ay si Michael Jordan mismo na sinasamba ng karamihan at dito niya nakuha ang respeto ni M J.
That I ever did was stand up for myself with him, because he tested everybody he played with, and I stood up to him.
He earned my respect, you know, because he, he wasn't willing to back down to be a pawn in this whole process.
Alam ni Kerr na sinusubok lang siya ni Jordan at kapag hindi ka pumalag ay hindi ka niya bibigyan ng tiwala. Pero dahil sa tapang na kanyang pinakita, mula doon ay nag-iba na ang dynamics nila sa loob ng court.
From that point on, our relationship dramatically improved and our trust in each other.
Matapos ang insidente, hindi naman naging mag-best friend si Jordan at Kerr, pero nagkaroon sila ng pundasyon ng respeto at pagdating sa basketball, sapat na ito. Si Kerr ay naging mahalagang bahagi sa sistema ng Bulls, lalo na sa kanyang shooting na nagbigay ng spacing para kina Jordan at Scottie Pippen. Sa Game six ng nineteen ninety-seven N B A Finals laban sa Utah Jazz, tayang laro sa huling segundo. Expected na ng lahat na si Jordan ang tatapos nito. Pero biglang na-double team si M J at nakita nito na libre ang isang manlalaro.
Looking, looking for Michael Jordan. Michael, six seconds, five. Michael in traffic to Kerr, fifteen footer.
Walang iba kundi si Steve Kerr na tumatakbo sa top of the key, kaya ipinasa ito ni M J. Walang pagdadalawang isip na itinira ni Kerr ang bola at ang basket na iyon ang nagbigay ng panalo at nagpatibay sa ikalimang championship ng Chicago Bulls dynasty. Kung titingnan, malinaw kung hindi nagkaroon ng hidwaan noong nineteen ninety-five ay baka hindi umabot sa ganitong level ang tiwala ni Jordan kay Kerr. Mula sa isang suntok, nakabuo ng partnership na nagbigay ng isa sa pinakadi malilimutang clutch shot sa kasaysayan ng N B A Finals. Minsan talaga, ang mga hindi pagkakaintindihan ay hindi katapusan, kundi simula ng malaking tagumpay. Kung nagustuhan mo ang ating storya, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.